Yo, magandang hapon sa inyo mga buddy. Tignan po natin yung pinunla namin noong October 31. Ito po ay nasalanta ng bagyong UWAN. At medyo maganda pa rin naman po yung kanyang tindig. Medyo nagbawas lang po ng konti. Ito po ay binhing Super Pinoy mga buddy. Tingnan po natin hanggang doon sa dulo. Ayan, awa ng Diyos mga buddy ay marami pa naman pong natira at nagbawas lang po siya ng konti. Makapal din po yung tubo niya oh. Ayan, maganda mga buddy. At hindi naman po siya masyadong napinsalan ng bagyo. Tingnan pa po natin dun sa baba. Halata na oh, mga buddy oh, ganda. Bali, November 13 po ngayon, 13 days na po siya. 13 days. Hindi lang po maiwasan yung may mga medyo nabubuwal po siyang ganun oh. Nakita niyo naman mga buddy, oh, nakaguhit na po siya. Ang ganda na po niyang tingnan. Lalo po yan kapag ka mga 5 days pa siguro. Medyo mas malalaki na po siya nun. Mas maganda na naman po siyang tingnan nun. Ito po ay hindi naman masyadong kalupaan. Sa katunayan nga po ay medyo kabuhanginan po itong pinagpunlaan namin, no? Kaya mabilis pong matuyo dito. Mabilis pong matuyo itong pinagpunlaan namin na to. Pero okay lang dahil maganda naman po yung pagkatubo niya. Wala naman problema kung mabilis matuyo mga buddy. Ang mahalaga ay masipag po tayo magpatubig para po hindi mapabayaan itong ating mga punlang sibuyas. Tingnan pa po natin dun sa dulo kung maganda po yung tubo niya doon. Ganda yun, nakaguhit na. Yun, makapal-kapal siya mga buddy. Talagang konti lang po yung nasalanta ng bagyo. Dito medyo merong tumapon po dito sa sidewalk niya oh. Ayun. Doon na tumubo sa sidewalk. Yan po yung mga nalaglag na mga punla nung nagpatubig. Unang patubig.
Yon, dito lang medyo grabe ang napinsala dito. Ito po yung dinaanan ng tubig. Kaya medyo konti po yung natira dito. Pero dito lang naman po. Dito po sa iba ay maganda naman po siya. Ito lang din. Dito lang po kami nakitang medyo malala. Pero yung karamihan niya mga buddy ay maganda naman po. Pero ganun pa man mga buddy ay maganda pa rin po siyang tignan, no? 13 days mga buddy. Okay, balik na po tayo doon. Sana lang ay wala na pong dumating na bagyo para hindi na po masira itong aming mga punlang sibuyas. 10 days po bago ako mamunla. Sana po wala na pong bagyo noon, mga buddy. Hapon na naman, uwian na mga buddy.